Ang kanilang nayon na simple at tahimik, ay sinira, pinagsamantalahan, at binihag ang mga naninirahan ng mga mananakop. Sa huli isang tao ang nagpabagsak sa kanila. Alamin natin ang kwento ng Apocalypto. Noong unang bahagi ng ika-16 na siglo, sa isang lugar sa Central American Jungle, ang isang baboy ramo ay mabilis na tumatakbo sa kagubatan habang ito ay pilit na hinuhuli ng mga katutubo, bago ito bumagsak sa isang tripwire trap na nakalagay sa isang umuugoy na sanga na puno ng mga spike. Tinanggal ng batang Jaguar Paw at ng kasamahan ang baboy ramo, at hinati ang mga laman loob nito sa pagitan ng kanyang mga kapwa mangangaso na sila Curl Nose, Smoke Frog, at Coco Leaf. Tinanggap ni Blunted ang testicle ng baboy bilang pinakamabigat na biro dahil wala pa silang anak ng kanyang asawa, ang ama ni Jaguar Paw. Si Flint Sky ay nag-alok ng ilang tulong na magpapagaling. Binigyan niya si Blunted ng ilang pulang dahon na itinuro sa kanya na gamitin sa susunod na subukan nila ng kanyang asawa.
Hindi nagtagal habang nagkakasiyahan ang grupo, ay nakaramdam si Jaguar Paw na parang may tao sa paligid. Nagambala sila ng isang pangkat ng mga refugee na dumadaan sa kagubatan, na mukhang naaapi. Ang isa sa kanila ay isang mangingisda, at kinausap si Jaguar Paw at ipinaliwanag na ang kanilang nayon ay inatake, at sila ay naghahanap ng isang bagong lugar upang magsimula. Naghandog ng pagkain ang grupo bago ito magpatuloy sa paglalakad. Gusto pa sanang malaman ni Jaguar Paw ang higit patungkol sa nangyari. Ngunit pinatahimik siya ng kanyang ama at bumalik sila sa kanilang nayon. Bago sila makabalik, ipinaliwanag ni Flint Sky sa kanyang anak na ang mga refugee ay natatakot, at hindi ito dapat malaman sa nayon upang hindi lumala. Pumunta si Jaguar Paw sa kanyang kubo at pinuri ang kanyang maliit na anak na si Turtles Run, bago binati ang kanyang buntis na asawa, si Seven. Bumalik si Blunted sa kanyang asawang si Skyflower, na ang ina ay naiinip na, at sinabihan siya na magmadali at bigyan siya ng mga apo. Ilang sandali matapos makapasok sa kanilang kubo, si Blunted ay tumakbo palabas na sumisigaw at hawak ang kanyang yag bowls bago umupo sa labangan ng tubig. Bumagsak si Flint Sky sa lupa habang tumatawa, dahil ang mga dahon na ibinigay niya kay Blunted ay sadyang magdulot ng pag-aapoy kapag hinihimas. Sigaw ni Blunted sa kanya ngunit nagsimulang tumawa kasama ang iba. Noong gabing iyon, isang matandang mananalaysay ang nagkwento kung paano nakatanggap ang tao ng mga regalo mula sa kagubatan hanggang sa gubat ay wala nang maibibigay.
Nagsimulang tumugtog ng musika at sumayaw ang mga taga-nayon ngunit nag-ambala ang isip ni Jaguar Paw hanggang sa ibalik siya ni Seven. Kinaumagahan, maagang nagising si Jaguar Paw mula sa isang panaginip at napansin ang mga sulo ng apoy na mabilis na papalapit sa nayon. Lumitaw ang mga mandirigma, at sinunog ang mga kubo at dinakip ang mga taga-nayon. Kinuha ni Jaguar Paw ang kanyang asawa at anak at inilagay sila sa isang malalim na balon upang itago. Itinali niya ang isang lubid sa isang kalapit na bato upang makaakyat silang muli bago tumakbo pabalik sa nayon upang tumulong. Napatay niya ang isang raider sa daan. Nang magtangka itong bumaba ng balon upang sundan ang mag-ina ni Jaguar Paw. Gayunpaman, ang nayon ay malapit ng masakop. Si Blunted ay bihag ng mandirigma habang si Skyflower ay dinala sa isang kubo kung saan siya ay malamang na ginahasa at pinatay. Tinangka ni Jaguar Paw na palayain ang kanyang ama ngunit natumba ito ng isang raider. Si Middle Eye, isang raider na muntik nang mapatay ni Jaguar Paw, ay tinawag siyang Almost. Sinabihan ni Flint Sky ang kanyang anak na huwag matakot habang tinutulak siya ni Middle Eye at nilaslas ang kanyang lalamunan. Ang lahat ng nabubuhay na bihag ay itinali at inakay, nakakabit sa isa't isa sa mahahabang kawayan habang ang mga anak ng nayon ay walang naiwang kasama kundi ang mga patay. Habang dinadala ng Hulkane Hunting Party ang mga bihag sa kagubatan, ang isa sa kanila, na si Snake Inc., ay napansin si Jaguar Paw na nakatingin sa balon habang sila ay dumadaan. Si Snake Inc. ay nag-imbestiga ngunit hindi napansin si Seven at Turtles Run. Gayunpaman, siya ay naghihinala sa lubid na nakalawit sa butas at pinutol niya ito. Ang mukhang mabangis na pinuno ng Hulkanes na si Zero Wolf, ay muling nakipagkita sa kanyang anak na si Cut Rock na natamaan at nagkaroon ng pasa sa ulo, namamaga ang kanyang kanang mata. Pinutol ni Zero Wolf ang mga linya sa kanyang noo upang palabasin ang presyon ng dugo, na naging dahilan sa kanyang anak na makakita muli. Nagkita ang dalawang partido, na nakahuli sa grupo ng mga refugee na nakilala noong nakaraang araw nila Jaguar Paw. Ang dalawang grupo ay dinadala sa kagubatan, na sinusundan ng mga anak ng dalawang angkan. Habang tumatawid sila sa rumaragasang ilog, ang mga bata ay napahinto sa tubig. Ang panganay na babae ay sumisigaw na ang mga bata ay kanya na ngayon at siya na ang bahala sa kanila. Noong gabing iyon habang nagkakampo sila, binigyan ni Zero Wolf ang kanyang anak ng isang malaking punyal na sinasabi niyang nakapatay na ng maraming lalaki. Ito ay simbolo ng pagkalalaki ni Cut Rock na napatunayan ng matagumpay na pagsalakay. Nagdadalamati si Blunted at nangakong dadalhin niya sa impyerno ang mga mananakop kapag hindi niya nakita ang kanyang asawa.
Kinabukasan, habang naglalakad ang bihag sa isang makitid na daan sa bangin, si Coco Leaf, na malubhang nasugatan sa pagsalakay, ay kumalas ang kanyang paa at nakalawit sa gilid ng bangin. Nagawang hilain siya nila Jaguar Paw at ng iba upang makabalik sa landas, habang si Middle Eye ay nanonood at hinihikayat silang makabangon muli. Pagkatapos ay pinutol niya ang pagkakatali ni Coco Leaf at itinulak siya sa gilid ng bangin. Pinagalitan siya ni Zero Wolf, dahil sa pagkawala ng isa sa kanilang mga bihag, kahit na sinasabi ni Middle Eye na siya ay mahina na. Gayunpaman, si Middle Eye ay hindi na nakipagtalo pa at sinisigurong hindi na mauulit pa ang kanyang ginawa. Bago lumakad, si Jaguar Paw ay tinutuya muli ni Middle Eye at tinawag siyang Almost. Habang papalapit sila sa sibilisasyon, ang partido ay dumaraan sa isang deforested na lugar, kung saan ang mga taga-nayon ay nawasak ng isang salot. Isang maliit na batang babae na may sakit at may mga sugat sa mukha at kamay, ang lumapit sa partido. Ngunit, pilit siyang itinutulak ni Snake Ink palayo. Biglang tumingin siya kay Jaguar Paw na may blankong ekspresyon. Pagkatapos ay tumingin siya ulit kay Snake Ink, at sinabi ang kanilang kapahamakan. Nagbabala tungkol sa isang tao na magdudulot ng kadiliman ng gabi, at isang jaguar, ay muling isinilang sa putik at lupa, at kung sino ang magdadala ng mga magpapaalis sa langit at magkakamot sa iyo. Sinabi niya na ang lalaking ito ay kabilang sa kanila ngayon. Nagpatuloy ang partido sa paglalakad habang patuloy siyang tumatawag sa kanila.
Pumasok sila sa isang lungsod kung saan naglalagay ang mga manggagawa sa mga quarry ng apog, na natatakpan ng puti ng labis at nagkakalat ang apog sa mga gusali. Isang matandang lalaki ang lumapit sa mga bihag, naglalaway at humihingi ng tulong. Siya ay pinalayas ng isang Hulkane at sinabihan na mamatay ng may dignidad. Ang mga babaeng bihag ay inihiwalay sa mga lalaki at ipinagbibili bilang mga alipin. Ang biyenang babae ni Blunted ay na-auction ngunit tinanggihan dahil sa kanyang edad. Siya ay pinalaya at sinundan niya si Blunted sa abot ng kanyang makakaya. Ang mga bihag ay dinadala sa isang tunnel kung saan nakita nila ang mga larawan sa mga dingding na naglalarawan ng mga sakripisyo ng tao. Pininturahan ng mga babae ng asul ang kanilang mga katawan habang dinadala sila sa tuktok ng pyramid. Ang mga ulo ng mga biktima ay inihahagis pababa sa hagdan at kinokolekta sa mga basket sa ibaba. Si Jaguar Paw ay nanunood habang ang unang bihag ay isinakripisyo. Tinanggal ang kanyang puso at pinutol ang kanyang ulo. Ganun din ang ginawa nila kay Curl Nose. Si Jaguar Paw na ang susunod na sakripisyo, at tinatanggap na niya ang kanyang kapalaran, hanggang sa tumigil ang punong pari dahil sa solar eclipse. Ipinahayag ng pari sa karamihan na ang kanilang Diyos ay nalulugod at nakikiusap na bumalik ang araw.
Pagkatapos ay inutusan niya si Zero Wolf na alisin ang iba pang mga bihag. Si Jaguar Paw at ang iba pa ay dinala sa isang open field, kung saan inutusan silang tumakbo ng magkapares patungong kagubatan, at kung sakaling makalampas sila sa dulong bantay ay makakamit nila ang kanilang kalayaan. Si Cut Rock ang nagsilbi bilang isang finisher. Si Blunted at Smoke Frog ang unang tumakbo, ngunit si Blunted ay tinamaan ng sibat sa ibabang likod at si Smoke Frog ay tinamaan ng malaking bato bago tinapos ni Cut Rock. Sumunod ay sinabihan si Jaguar Paw at ang mangingisda na tumakbo. Ang kwintas ni Jaguar Paw ay pinutol ni Middle Eye at itinapon, isang madilim na tanda, bago siya tumakbo. Kahit na iniiwasan nila ang karamihan sa mga sibat, ang mangingisda ay tinamaan ng arrow sa ulo ni Snake Ink. At si Jaguar Paw ay naimpal sa tagiliran, at natumba malapit kay Blunted. Bago siya tapusin ni Cut Rock, ay hinawakan ni Blunted si Cut Rock sa paa, upang iligtas si Jaguar Paw. Pinatay ni Cut Rock si Blunted sa isang suntok sa ulo, ngunit naputol ni Jaguar Paw ang ulo ng arrow sa kanyang katawan at isinaksak kay Cut Rock sa leeg. Natutumba si Cut Rock, habang nakatayo si Jaguar Paw, at tumakbo sa kagubatan. Pinuntahan ni Zero Wolf ang kanyang anak at hinikayat na magpakatatag. Namatay ang kanyang anak sa kanyang mga bisig, binawi ni Zero Wolf ang kanyang punyal at inilagay ang kwintas ng kanyang anak sa kanyang sinturon. Pagkatapos ay tumakbo para sundan si Jaguar Paw para maghiganti. Sumunod sa kanya ang ibang mga Hulkane. Tumatakbo si Jaguar Paw sa isang taniman ng mais at nahulog sa isang malawak na libingan na puno ng mga libu-libong biktima ng sakripisyo. Tumakbo siya sa mga nabubulok na katawan papunta sa gubat, kung saan umakyat siya sa isang puno at nagtago. Ang mga Hulkane ay tumatakbo sa ilalim ng puno at tumulo ang dugo ni Jaguar Paw sa balikat ni Middle Eye. Nang wala na sila, lumingon siya at nakita niya ang isang itim na maliit na jaguar na umuungol sa kanya. Nakarinig siya ng mas malakas na ungol sa likod niya. Sa paglingon niya ay nakita niya ang inang jaguar. Samantala, huminto ang mga Hulkane, napagtantong nilang lumampas sila ng landas. Napansin ng isa sa kanila ang dugo sa balikat ni Middle Eye at bumalik sila. Hindi nagtagal ay nakita nila si Jaguar Paw na tumatakbo sa kagubatan, at hinabol siya ni Speaking Wind. Habang nagsasama ang kanilang mga landas sa isang daanan, si Speaking Wind ay inatake ng Jaguar na humahabol kay Jaguar Paw. Siya ay marahas na nilapa hanggang sa mamatay bago dumating ang iba at patayin ang Jaguar.
Hindi gusto ni Drunkards 4 ang masamang pangitain na nauugnay sa pagpatay sa Jaguar, habang si Snake Inc. ay naaalala ang hula ng batang babae. Pinatahimik silang lahat ni Zero Wolf, at nag-utos na ituloy ang paghabol kay Jaguar Paw. Sa isang dako, si Drunkards 4 ay lumapit sa isang puno kung saan ay may nakita siyang asul na pintura ni Jaguar Paw sa puno, ngunit siya ay nakagat sa leeg ng isang makamandag na ahas. Pinayuhan siya ni Hanging Moss na maglaslas para sa mas mabilis na kamatayan. Naabutan ng mga Hulkane si Jaguar Paw, siya ay na-corner at napilitang tumalon sa gilid ng isang mataas na talon. Siya ay nakaligtas at nakatayo sa tabing ilog, sumigaw sa mga Hulkane na ito ang kanyang kagubatan at ang kanyang mga angkan ay patuloy na mangangaso dito. Sinaksak ni Zero Wolf si Snake Inc. nang magmungkahi itong bumaba sa halip na tumalon. Si Buzzard Hook ang unang tumalon, ngunit namatay nang tumama ang kanyang ulo sa mga bato. Ang iba ay mas maswerte at patuloy ang kanilang pagtugis. Habang tumatakas si Jaguar Paw, ay napunta siya sa isang kumunoy, ngunit nagawa niyang makaligtas. Itinuloy niya ang pagtakbo, pagkatapos ay huminto, at nagpasyang lumaban at hindi tumakbo. Habang papalapit ang mga Hulkanes, hinarap sila ni Jaguar Paw, na natatakpan ng itim na putik at hinagisan sila ng pugad ng mga putakti, na nag-udyok sa mga putakti na umatake sa kanila. Tumakbo si Jaguar Paw patungo sa isang batis kung saan kumuha siya ng isang palaka na may lason, at kinolekta ang lason nito sa ilang malalaking tinik. Siya ay tumakbo at nagtatago, naghihintay para sa mga Hulkanes. Samantala, sinubukan ni Seven na makatakas sa balon sa pamamagitan ng paghagis ng stalactite sa ibabaw gamit ang lubid na nakakabit dito. Nagawa niyang umakyat sa kalahati, ngunit ang bato ay kumawala, na naging sanhi ng kanyang pagbagsak. Bagaman siya ay halos hindi nasaktan, ang kanyang panubigan ay pumutok mula sa trauma.
Nang dumaan ang mga Hulkane sa pinagtataguan ni Jaguar Paw, kumuha siya ng isang malaking dahon at ginawang blowgun, sinumpit niya si Hanging Moss. Habang bumabagsak si Hanging Moss sa lupa, ay narinig siya ni Middle Eye sa kanyang panaghoy. Tumakbo pabalik si Middle Eye, nagharap si Jaguar Paw at Middle Eye, tumakbo sila sa isa't isa, upang magtuos. Umiindayog si Middle Eye habang papalapit sila sa isa't isa, halos humiga na si Jaguar Paw sa pag-iwas at tinamaan siya ng mahinang palo sa ulo. Habang dumausdos siya sa ilalim ng atake ni Middle Eye, kinuha ni Jaguar Paw ang bludgeon ni Hanging Moss at bumangon, sabay hampas kay Middle Eye. Tinawag siya ni Middle Eye na almost sa huling pagkakataon bago siya tapusin ni Jaguar Paw. Biglang umulan at tumakbo si Jaguar Paw papunta ng balon.
Nakarating si Jaguar Paw sa balon, at nakitang puno ito ng tubig, at si Seven ay malapit ng manganak. Isang araw ang muntik ng tumama kay Jaguar Paw at siya ay tumakbo sa gubat, habang si Zero Wolf ay nagpatuloy na habulin siya.
Huminto si Jaguar Paw sa isang lugar sa kagubatan na kabisado niya. Tinamaan ng palaso sa kanyang balikat si Jaguar Paw. Bagamat nasugatan, si Jaguar Paw ay nakatayo, naghihintay, at nanunood. Habang si Zero Wolf ay sumusugod sa kanya gamit ang kanyang punyal. Nabigo si Zero Wolf na mapansin ang isang tripwire trap na para sa baboy ramo, na may matutulis na spike. Namatay siya nang dumating si Monkey Joe at Tenpeckery. Hinabol nila si Jaguar Paw hanggang sa dalampasigan kung saan siya bumagsak dahil sa pagod. Nang maabutan siya, huminto sila, at tumingin sa dagat kung saan nakaangkla ang isang maliit na armada ng mga barkong Espanyol. Natulala si Monkey Joe at Tenpeckery at lumapit sa baybayin habang si Jaguar Paw ay tumatakbo pabalik sa balon. Nalaman niyang kakapang-anak lang ni Seven. Nang maglaon, nang huminto ang ulan, dinala ni Jaguar Paw ang kanyang bagong silang na anak, na sinusundan ni Seven at Turtles Run. Tumingin sila sa mga barkong Espanyol at tinanong ni Seven kung dapat silang pumunta sa kanila. Pumunta sila Jaguar Paw sa kagubatan at naghanap ng bagong simula.
At dito natatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Comment down below po kung anong masasabi nyo, paki-like at subscribe naman po. Maraming maraming salamat po.